Morning guys! Ganda ng araw oh. Ganda talaga ng garden na to guys dito. Ayan oh. Gusto ko rin ng ganito. Ayan, titingnan natin guys yung supermarket dito kung bukas pa. Kasi mukhang i-renovate to. Gigibain siya, gagawin siyang second floor. Eh, nakalimutan ko yung petsa kung hanggang kailan na lang. Ah, okay pa ata. Ay, hindi na. Wala na guys. Wala na tayong mabibilhan dito. Layo na. Ayan oh. Tapos na ata. Hanggang eto may nakapaskil. Under renovation na siya. Ayan oh. Oh no. Wala na. Ay, nag-ano lang ako guys. Pwede pa pala. <laughs> Hanggang katapusan pa. Yan, makakahabol pa tayo. Pagka ganito guys, napatapos na yung ano, maraming sale. Tingnan natin kung maraming sale. Bibili tayo ng ano dito guys, ng parang fishball sa Pilipinas. Kalasang-kalasa ng fishball. Ituturo ko sa inyo bago kong discover. Ayan, wala na masyadong tinda. Ayan oh. Binabakante na nila. Hanapin natin yung sausage. Ay, wala na rin oh. Paubos na. Sinisell na nila yung iba guys. Saan kaya yung sausage na yon? Parang wala na rin ata. Dito rin wala na masyado yung mga ano guys. Yung mga delata. Una nilang nililipit yung mga delata. Pinapaubos na lang to. Ayan o, paubos na. Ito yun guys, yung sinasabi ko. Ayan o, Osaka na sausage. Ito, siya yan. Maraming klase. Halos pare-parehas lang. Pero ito yung brand na bibili natin. Yan, kalasang-kalasa siya ng fishball. Kasi gawa siya sa isda guys. Sausage na gawa sa isda. Ito yung bibili natin. Gagawin natin fishball mamaya. Kala ko guys sarado na, hindi pa pala. Hanggang katapusan.
Ayan, namili lang tayo ng konting, yung mga kulang lang sa bahay. Tapos mamaya, parang gusto ko kasing kumain ng fishball. Kaya ang mahal mag-order sa online, kaya eto guys, kalasa ng fishball to. Kasi gawa siya sa ano, sa isda nga sabi ko, sausage nga lang siya. Kaya ang gagawin natin, hihiwain lang natin siya ng pabilog. Tapos, ipiprito natin siya guys. Tapos gagawa tayo mamaya ng sausawan. Ayan guys. Magpiprito tayo nung parang fishball. Masarap siya dahil kalasa siya ng fishball. Pero parang mas malapit siya sa ano guys, kikiam. Etong ano na to, sausage. Yan, pwede din siyang kainin ng hilaw guys. Ngayon, kung halimbawa yung mga Pilipina na gustong kumain ng fishball, tapos nanghihinayang sa pag-order. <laughs> Ayan guys, eto pwede nyong bilhin. Kalasang kalasa talaga siya. Tapos gumawa na rin ako ng sausawan. Yan, pakita ko sa inyo. Ito guys yung sauce na ginawa ko. Ano siya guys, toyo ng Japan. Kaya lang, toyo kasi ng Japan medyo iba yung lasa, matapang. Mas masarap siguro kung toyo siya ng Pilipinas, masarap. Pero okay din naman siya. Dadamihan nyo nga lang ng asukal pag nagluluto kayo para makuha nyo yung gusto nyo lasa. Tapos, ito yun guys. Hihiwain lang natin siya ng pabilog. Pwede rin namang pa-slice. Yung ganito, yung ganito kalaki lang. Yung ganyan. Hiwain natin siya ng ganyan. Ano din siya, pag pinirito nyo siya, lumulobo din siya guys. Medyo lumulobo din siya. Tapos pagka medyo lumamig na siya, umiimpis din siya. Parang nga talaga siyang ano, kikiam tsaka fish balls. Ganun na ganun yung lasa. Magkaiba lang sila ng kulay. Ayan siya guys, oh. Para lang kayo nagluluto ng fishball. Ang bango. Amoy na amoy na fishball pag piniprito. Nalaman ko lang to guys. Hindi ako kumakain ito dahil hindi ko to alam. Nalaman ko to nung bumili si Hapon, nung namingwit kami sa vlog ko. Dahil ito yung papakain niya sana sa mga, yung parang gagawin niyang kain sa isda, hindi naman kinagat. Ngayon, ang ginawa namin, niluto niya pag-uwi ng bahay. Pinirito niya, pinatikim niya sa akin. Nung matikman ko, sabi ko ay parang ano, fishball, tsaka yung kikiam, ganon. Ganon yung lasa. Ngayon, nakaisip ako na gumawa ng sauce. Nung mag-isa na lang ako. Yun, na-discover ko. <laughs> Kaya sabi ko, ay hindi na kailangan umorder ng ano, ng fishball.
Kasi pag o-order ka dito ng fishball, yung pagpapasend pa lang, wala naman kasi sa mga Don Quijote ng ano guys, fishball. Yung pagpapasend pa lang eh, mahal na. Tsaka pritong tokwa guys, masarap din isama dito para ka na rin ano, nagtutuhog-tuhog sa Pinas. Tingnan nyo. Ayun guys, umaalsa din siya, di ba? Masarap sana to kung nakalubog din sa ano, sa mantika. Ayan guys, gumawa rin ako ng dessert. May nagtikim na. Ayan, sinadya kong maging ganyan talaga guys yung toppings niya. Bali yung toppings na yan, gata at saka asukal lang na nilagyan ko ng konting asin para hindi ganun katamis. Kasi medyo matamis na rin tong galapong natin guys. Bali, galapong tong bibingka na to guys. Parang kahawig ng Maja Blanca yung style. Kaya lang siya, walang corn, at saka ano lang siya, cornstarch, at saka yung fresh milk, gata. Yun lang yung pinagsama-sama ko. Tsaka tinimplahan ko na rin yan ng konting asukal. Ang sarap naman niya guys. Ayan na siya guys. Ayan, tingnan nyo. Umimpis na. <laughs> Ayan. Tikman na natin. Ayan, kain na tayo. Sarap nito guys. Sausaw natin sa ano. Masarap sana yung ano natin, sausawan kung may ano, sili. Sarap. Lubog natin dito. Kalasa na ng ano, kikiam. Kikiam ang pinakamalapit na kalasa niya. Parang gano'n na rin, fishball. Sarap niya. Ayan o. Oh. Kumulubot na. Sarap. Masarap siya iulam sa kanin. Kasi sobrang lasa nung eto. Hindi siya tinipid.
Tapos nakagawa pa tayo ng dessert. Biruin mo yon. Ang gagawin ko talaga maha. Ang kaso nga lang, tatamad ako lumabas. Kasi, sakit ng puson ko guys. Kasi ilang buwan nang hindi dinadalaw ang lola nyo. Pa-menopause na tayo. Eh, dumating yung bisita ko kaya ang sakit ng tiyan ko. Tapos parang gusto ko pang kumain ng kung ano-ano. Sabi ko kung ano nila yung meron. Ngayon, meron akong isang lata ng gata. Tapos meron akong fresh milk. Tsaka asukal lang. Kaya yun, dun ko lang siya ginawa. Yung pinaka-toppings, yung kalahati ng gata, tsaka konting asukal. Pinalapot ko lang ng pinalapot. Tapos, meron namang cornstarch kasi dito. Yung parang pinaka-bibingka. Hindi ko naman talaga sadyang gumawa ng galapong. Tinry ko lang. Fresh milk. Hindi ko siya nilagyan ng tubig guys. Fresh milk, tsaka yung kalahati ng gata. Bali, isang cup din yung kalahati ng gata guys. Tsaka asukal lang yon, tsaka cornstarch. Nung matapos, sabi ko, kulang kasi yung pagkakalagay ko ng asukal. Naglasa siyang galapong. Ay, pwede pala. Ito pala yung galapong na bibingka. Pero sinadya ko talaga magtira ng kalahati ng gata. Kaya yun yung ginawa kong pang toppings. Ano naman, umayo naman. Ang sarap naman ang kinalabasan guys. Ay! Hi guys! Ayan, wala pang tao dito. Ito yung dati kong pinagtatrabaho ang OMISE. May malaking screen dyan. Tsaka meron na sila ngayong darts. Dati wala yan guys. Ito salamin yan. Ayan, nakikita niyo ako. Dati upuan yan, paikot. Ngayon nilagyan na nila ng darts. Ngayon, pag may gusto ng customer na kumanta, yan, may mga screen dyan. May TV din doon. Tsaka dito. Ayan o. Lahat yan paikot salamin. Puro salamin. Ayan. Tsaka ito yung entrance guys. Andun yung toilet. May kukunin lang kasi ako dito. Kukunin lang kasi ako dito na in-order ko dun sa kaibigan ko. Iabot niya din daw sa kaibigan niya. Pagkain. Kaya hintayin natin. Ang init. Init guys.
Nakakaano lang, nakakamiss. Yung sistema guys, oh, may upuan dyan sa harapan. Yung mga babae dyan sa harapan uupo. Pwede rin naman tumabi. Yan, ganyan. Tapos, eto yung mga alak na binibili ng customer. Pag pupunta sila, ilalabas yan. Hindi niyo makita kasi madilim. Okay guys, eto na. Binuksan na ng staff yung ano, habang naghihintay ako yung sounds at saka yung mga screen. Yan, kung makikita nyo. Para pag kumakanta yung mga customer, makikita nila yung kinakanta nila. Dati guys, yung stage, na nandyan, yan, yung tinuturo ko na yan. Pagkakanta kayo ng customer, tatayo kayo dyan, nakaharap kayo sa lahat ng tao. Ngayon, ginawa na nilang waiting area yan. Tinanggal na nila yung stage dyan. Yan guys. Ay, iwanan tayo ng train. Ayun o. Pauwi na tayo. Hintay na lang tayo. Naiwan. Nakuha ko na. Ayan. Yung ano lang, tuyo. Sapsap na tuyo. At saka fish cracker lang naman. Guys, nakabalik na tayo ng bahay. Ito lang naman yung in-order ko guys. Yan o, fish cracker. Tsaka yung tuyo. Sapsap. Ito guys. Ayan. Tapos dumaan na rin ako sa... Kay hapon to paborito niya eh. Dumaan na rin ako guys sa ano, sa Lawson. Yan muna yan. Ilalagay ko yan sa ref. Bumili ako nitong fresh milk para sa kape natin. Tapos parang gusto kong kumain ng gulay. Tama-tama nakabili ako ng kalabasa. Yan o. 30%. Tsaka talong. May okra ko dyan sa loob ng ref. Magpapakbit tayo guys. Kahit yan lang yung sahog. Then kamatis. Ayan. Yan yung mga binili natin. Okay guys, dito ko na tatapusin yung ating vlog. Sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Bye!